Ano
Of the chairman, may executive session without prejudice, kung ma-determine namin na kailangan malaman ng publiko, then dapat ulitin natin dito.
Upon my advice po ng lawyer ko, sige daw po.
Ano yung sige? Ano yung sige?
Sige.
Sige po. No, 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 no.
Hindi, ang tanong niya,
At the same time, Mr. Chairman, there was a request for executive session. May I also suggest to pursue that executive session without prejudice to informing the public on that information if we find that the public needs to know that information. Kasi ako naniniwala, Mr. Discaya, sinabi nyo na lahat eh. Tuloy na natin to in the name of the truth. Diba? In the name of justice. In the name of fighting corruption. Kasi kung itatago natin to, wala ho talagang pupuntahan to. But we will allow you, with the permission of the chairman, may executive session without prejudice, kung ma-determine namin na kailangan malaman ng publiko, then dapat ulitin natin dito.
Upon my advice po ng lawyer ko, sige daw po.
Ano yung sige? Ano yung sige?
sige.
Sige po. No, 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 no.
Hindi, ang tanong niya, ang tanong
Pwede pong sabihin ngayon dito.
ni Senator Gatchalian kung
Sorry po, Mr. Chair. Willing naman po ako na kahit dito na pag-usapan.
Pangalanan mo yung mga district engineer, regional engineer na merong kasindikato yung mga politiko. Pinangalanan mo na yung politiko, eh, di tuloy mo na.
Mr. Chair, I agree with the manifestation of Senator Sherwin.
Dito po, dito po.
Please do not be selective. Pag binanggit mo na, nagbanggit ka na ng mga kongresista, mga ibang personalidad, banggitin mo na lahat. Nandito ka na eh.
Meron ka pa bang babanggitin bukod sa mga nabanggit mo na kanina initially na mga opisyales ng DPWH?
Mr. Chair, ito lang po kasi ang mga personal po ko pong mga hindi ko po kayang banggitin yung experience po ng ibang mga contractor po.
Di ko kaya.
Dito lang po sa experience, personal knowledge ko lang po.
Sige, bigyan mo lang kami ng kopya kung ayaw mo banggitin. Pwede ba?
Nandito na sa kanyang sworn statement eh.
Ah, okay.
Di ba meron na rin siya sa sworn statement?
Oh. Nabanggit na yung iba,
Ariola,
Nabanggit na iba.
sworn
Alcantara,
Yung mga ibang
statement.
Bernardo, Bulusan.
personalities. Yung mga ibang personalities. Hindi mo ba kaya banggitin?
Nandito lang po sa loob ng aking sworn statement po lahat.
District engineer,
Yung mga pangalan. Nandito rin po.
Dito na rin, district engineer, regional engineer, yung mga nagsasabwatan para ipitin ka at I guess lutuin na rin yung project.
Ito po, pwede ko pong mga, kung sino po yung mga congressman, sino po ang mga district engineer na nakakasakop doon sa lugar ng congressman po na yun na hindi na isulat dito, pwede ko pong
Sige po, banggit.
Sandali lang,
Kaya mo na bang
pangalanan.
sandali lang.